Ngayon ang gagawin natin, papasada natin itong Avenida. Tatagos tayo ng Raon. Dahil yung nakaraan, mga sarado pa yung mga tindahan dito. Tahimik na, wala na masyado mga sounds.
Ah, wala na gaano ano eh.
<laughs> Wala na mga tin wala na mga tindahan, mga speaker dito sa labas.
Tahimik na raw, no. Wala na, wala na gaano. Bawal na eh.
Oh, wala na raw gaano natitinda ng mga malalaking speaker dito sa sidewalk. So bawal na, di ba?
Bawal na, sir. Bawal na.
Maraming salamat, kuya.
Ah, sige.
Salamat. Hmm. Magmula dito sa Evangelista at dito sa paligid ng uh, simbahan, kita na lahat yung kapaligiran. Wala nang nakasagabal. Oo, ito na. Nadaanan lang natin kanina yung mga gamit, pinipinturahan na. So after natin sa Divisoria, sabi ko nga didiretso tayo dito sa Quiapo. At uh, titignan din natin ang sitwasyon. Dahil uh, katulad nung sinabi ko rin doon sa may Divisoria, balikan daw natin ayon sa mga viewers ng uh, tanghali. Huwag daw maaga para malaman daw ang sitwasyon kung magbabalikan nga. Pero ayon naman doon sa huli kong video nung uh, kaming dalawa ni Sweetie, ano yun eh, Monday, uh, June thirty, ay ten na A M na ako nag, uh, natapos. So hindi naman nagbabalikan yung mga vendor. So ngayon, titingnan natin. At baka katulad yung uh, sitwasyon sa Divisoria na pininturahan na rin yung mga street, yung Tabora, saka yung uh, doon sa may Divisoria Mall. Uy, wala na yung basura dito. Oh, naalala nyo, puro basura dito noon. Ito ng Carlos Palanca. Ang dami natutulog doon sa gilid ng ano. Kaya tayo dito pumapasok, hindi doon sa kabila, doon sa may Quinta, kasi bawal ang apat na gulong uh, pumasok doon. Mga tricycle saka motorcycle lang ang pwedeng pumasok doon, papunta dito. Doon tayo ulit magpapark sa Quinta Market. Sana mayroon pa sa oras na mag twelve ng tanghali. Ngayon ay uh, July two, twenty twenty-five. At uh, pangalawang uh, araw na ni Yorme.
Eh wala na talaga mga vendors. Talagang, uh, yun mga kabayan, talagang hindi na nagbalikan. Katulad ng sinabi ko noon, zero vendors muna, pero aayusin. Hindi naman sila aalisin, aayusin lang at uh, babalik na naman sila ulit. Katulad nga doon sa Divisoria. Wala nang basura. At doon sa may kanto ng Quinta Market, ano, wala na rin mga basura dito. So malinis na. Ayan ha. Isusurpresa ko kayo ulit dito sa Villalobos. Kunan ko lang itong uh, Quinta Market dahil sa tapat niya noong uh, June thirty, twenty twenty-five, nagkalat ang basura dito. So wala na talaga, hindi na sila nagbalikan. At yung mga lalagyan din dyan ng prutas, wala na, nahakot na. At ito na, wala na yung mga basura. Totally, wala na talaga. Pati yung mga vendors, talaga hindi na nagbalikan. So yan mga kabayan, yung mga nagko-comment dyan na uh, babalik. Oh, hello! Sige ha, pakita lang natin to. Okay, bye-bye! Ingat ha! Yo. Uh, yung mga nagko-comment dyan na pasadahan ng tanghali at magbabalikan daw yan. So, wala naman. Bukod na lang sa nakikita natin nakapark dito sa ano, mga motorsiklo sa may guhit. Katulad yung nabanggit ko nung nakaraan, dyan sa may Carriedo, eh yung mga motorcycle nakapark yan sa loob ng uh, guhit na yan. Oh, ito pala eh, naguguhit na rin sila eh. Oh, di ba? Hindi ko lang nakuna ng video eh. Ilang uh, motor na yung dumaan dito at uh, malaya na nakakapagmotor. Ito na yung Hidalgo. O yan, kitang-kita na yung S M. So wala. Hindi nagbalikan katulad ng iniisip ninyo. Harap ng simbahan na tiling uh, malinis. Dito, pakanan, papunta ng Carriedo. Oh, wala na. Bukod sa nag-iisang uh, kotse, dito nakapark.
Daga pa dikit sa daga pa dikit.
Oh. May mga nakatambay pero hindi na lumalampas sa guhit. Magkabila yan eh. Oh, malamang katulad doon sa may uh, Tabora, guguhitan ulit yan. Or uh, lalagyan ulit ng uh, bagong pintura. Oh, naumpisa na nga yata oh. Oh, hello! Naumpisa na nga yata yung pagguguhit oh. Ayan oh. Andiyan na yung mga gamit.
Oh, di ba? Nakakapag-motorsiklo na sila dito. Oh, itong Evangelista. So ayan, wala pang mga bagong guhit dito. At wala akong napapansin mga vendors sa bangketa. Katulad ng sinabi ko sa inyo noon, noong June thirty, yung mga motor ang uh, nakapark dito, wag lang lalampas sa guhit. At may nakakapasok ng apat na gulong. Ay, hindi lang pala ang motor ang uh, pwede magpark dito.
Presyo, bagsak ang presyo. Kaya sige, tuloy-tuloy.
Ayun, no, pati mga apat na gulong, wag lang sila lalampas sa guhit.
Pili na kayo, pasok kayo. Ayan, one fifty ma'am, dalawang pares, pang isa po one hundred.
So yung mga vendors dito sa mga side street, pero hindi na sila nakakaharang dito sa kalsada at nasa guhit sila.
Presyo, bagsak presyo. Halika.
Oh.
Halika sa mura. Ayan. Palakpakan na. Sige, tuloy-tuloy lang po kayo.
Pati yung mga nagpa-park, hindi lumalampas sa guhit.
Pili na kayo. Halika kayo, kabayan. Dalawa man sa mga wala kanya-kanya. Agapan na wala mo na, kabayan. Bodega sa
So talagang wala nang vendor dito sa guhit. Parking slot na lang. Ito yung papunta ng Carlos Palanca. Saka ito yung papunta ng Raon. Yun, may mga lumampas na sa guhit ng mga motorsiklo. Yung pagpapark. Dito yung marami nagtitinda ng mga hotdog eh, or street food sa ilalim ng Carriedo. So, titignan, titignan natin kung talaga nagbalikan. Ayon sa mga comment ninyo ha. Ah, hello! Ingat! Ingat! Oh. Oh, wala na sila dyan. Mga motor na lang. Hanggang dito sa ilalim para mga motor. Ngayon ang gagawin natin, papasada natin itong Avenida. Tatagos tayo ng Raon. Dahil yung nakaraan, mga sarado pa yung mga tindahan dito. Wala na. Yung dati mga nakalatag na mga tsinelas dito, sapatos, at kung ano-ano pa. May mangilan-ngilan na lang. Katulad nito, kumakain yata. Pero wala talaga yung mga nakalatag na mga paninda rito. Diyan sa gilid. Kasi yan ang pinakabarikada nila, yung poste. Yan, diyan sila nakalatag. Ah, ito, meron pang iba. Meron pang mangilan-ngilan. Kaliwat kanan.
Pero papunta na yan sa kaayusan dahil nasimula na. So ito na yung Raon at Gonzalo Puyat. Ay ayon sa ating mga kasama, ay yung aga daw nating dumaan dito kaya mga sarado pa yung mga tindahan. Mga bukas na. Kuya, shout out! <laughs> Oh, malinis na.
Malinis na ang Raon.
Tahimik na, wala na masyado mga sounds.
Oh, wala na gaano ano eh.
<laughs> Wala na mga tin wala na mga tinda mga speaker dito sa labas.
Malinis na ang Raon. Oh. Wala na, wala na gaano. Bawal na eh.
Oh, wala na raw gaano nagtitinda ng mga malalaking speaker dito sa sidewalk. So bawal na, di ba?
Bawal na, sir. Bawal na.
Maraming salamat, kuya.
Ah, sige.
Salamat. Hmm. So malaki na talaga ang pinagbago. Dahil wala na ngayon mga speaker dito na malalaki sa uh, sidewalk. At uh, hindi na maingay. Katulad nga doon sa may uh, Evangelista. Doon tayo kakana sa Evangelista. Palabas ng simbahan. Ayan na yung uh, Quezon Boulevard. At uh, nasa kanto tayo ng Raon sa kanitong uh, Evangelista. So ayan, may mga nakapark pero hindi na lumalampas sa guhit. At uh, wala na mga nakalatag na kumpara noon, nakalatag sa kalsada at sidewalk na mga paninda. Ito yung papunta ng simbahan na kung saan uh, doon tayo galing sa may Carriedo. Yung uh, familiar dito sa Raon na pinanggalingan natin, saka dito sa Evangelista, palabas ng simbahan, eh sa aking uh, observation, malaki talagang pinagbago kumpara sa dati. Dati punong-puno ito ng mga vendors dito. Yung mga uh, santo, mga kwintas, kandila, dito lahat. Magmula dito sa Evangelista at dito sa paligid ng uh, simbahan, kita na lahat yung kapaligiran. Wala nang nakasagabal. Ito na yung Carriedo. Oo, ito na. Nadaanan lang natin kanina yung mga gamit, pinipinturahan na.
So yun mga kabayan, so andito na tayo ngayon sa Hidalgo. So yun na muna sa araw na ito. At aabang-abang na lang kayo ng mga susunod na update natin. Ang oras ngayon ay twelve twenty ng tanghali. Okay, oras na ng pananghalian. <laughs> Bye! <laughs>